Guys, ngayon ay andito ako ngayon sa bahay ng kaibigan namin ni Bossing. Ayan. I-house tour ko kayo. Bago lang tong bahay din niya. Bali last month lang din siya nagka-bless, pinabless tong bahay na to. So birthday ng hubby niya, naghanda siya ng konti kasi yung hubby niya is nasa ibang bansa din. So dito tayo. I-tour ko kayo sa house niya. Aray. Ito yung garage niya. Ayan, ito yung kanyang car. Ayan po yung kanyang car. Bago lang din po tong bahay na to. So, dito tayo sa loob.
Dito tayo. Set. Kala ko si Mami. Set. Set. Tara.
Shoik, si Kathleen.
Alam ko. Parang amoyan na to.
Excuse me.
Amoy mabaho.
Si Mama.
Sa mga
July 30, 29, 30. And thy bounty through Christ our Lord. Amen. Lord, thank you for the gift of life this day. Sana marami pang darating na taon para sa kanya. Ingatan mo siya at ilayo sa kapahamakan. Guide him in all his ways. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Papa Sammy!
Happy birthday, Kuya!
Oh, si Mama.
<laughs>